Takbuhan ni Karina ang mga health center kapag ito'y kinukulang sa budget na pambili ng gamot dahil kasi sa mahal ng presyo ng ilang gamot sa botika, kung minsan hindi ito nakakabili ng kumpletong gamot para sa kanyang asawang may sakit. Ito'y kahit nangangailangan din ito ng gamot sa kanyang iniindang sakit.
Kung meron silang available, gaya kahapon, meron available, but yung hinuhugot naman yung <laughs> magpipila-pila. Asawa muna kasi mas mahirap sa kanya yung sakit niya, cancer nga.
Para mapababa ang presyo ng mga gamot sa botika, noong nakaraang linggo, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang pagpapadali sa pagpasok ng mga gamot mula sa ibang bansa na mas mura.
The President has directed the Food and Drug Administration to further streamline the drug application process in the Philippines and to provide uh, further drug accessibility for all the Filipinos. And in the future, the cheaper medicine for us.
Ilan sa mga gagawin ng F D A ay ang pagpapahaba ng validity ng license to operate at certification of product registration ng mga gamot at pag-amyenda sa bayarin para sa upgrading ng laboratory at pagpapabilis sa registration ng mga gamot. Dagdag pa dito ang pagtatayo ng PharmaZone o one-stop shop para sa application at registration ng mga gamot.
Pagpasok po ng isang gamot, diretso testing, diretso registration, para po magkaroon po ng mabilis at malaki ang lawak ng coverage. Especially those essential medicines like for example the generic drug and the antibiotics that has been approved by the stringent regulatory authority of the different countries.
Dahil dito, matitiyak ang mas abot kaya pang mga gamot sa mga botika sa bansa kasunod na rin ng pagtatanggal ng F D A ng value-added tax sa limampu't siyam na gamot sa bansa noong nakaraang taon. Kinabibilangan nito ng gamot para sa cancer, diabetes, high cholesterol, hypertension, kidney disease, mental illness at tuberculosis. Sa bisa ng Republic Act ten nine six three o Tax Reform Acceleration and Inclusion o mas kilala bilang TRAIN Law at Republic Act number one one five three four o the Corporate Recovery and Tax Incentive for Enterprises o CREATE Law. Maliban sa mababang presyo ng gamot, tututukan din ng F D A ang pagpasok ng mga bakuna kontra A S F at bird flu.
We uh, release uh, media announcements encouraging all uh, possible importers to apply uh, for uh, these uh, uh, veterinary vaccines. So we have been encouraging them. And uh, D G Zacate have already mentioned that uh, we established a T F Uh, for us to be ready once they will apply for a registration.
Sa ngayon, mayroon ng tatlong kumpanya mula sa ibang bansa ang nagbigay ng kanilang interes para sa pag-a-apply ng registration ng bakuna kontra bird flu sa bansa, pero inaantay pa ng F D A na magsumite ang mga ito ng aplikasyon. Ayon sa Department of Agriculture, anim na pung probinsya pa rin sa bansa ang mayroong kaso ng African Swine Fever, habang siyam na lang na probinsya ang nananatiling apektado ng avian flu o bird flu. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.